Sa bagong inilabas na larawan ng KimPau, hindi napigilan mapareact ni Direk Lauren. Bukod sa kasi sa workout, may bagong ganap ang couple. Cold water bath, kadalasan din itong ginagawa ng mga nag-workout. Ika nga ni Direk Lauren, mas nakikilala daw umano si Paulo Avelino. Swak na swak sila ni Kimmy. Alam na alam ng head of director ang taong karapat-dapat sa aktres. Sa tagal ba namang nakakasama si Kimmy at itinuturing na anak sa mundo ng showbiz, kilalang kilala na. Minsan lang magsalita si Direk pagdating sa love life ng anak. Ngunit may laman lahat ang sinasabi. Ayaw lang talaga mapunta si Kimmy sa lalaking hindi deserving. Si Paulo Avelino lang ang nakikitang makakasabay sa mga trip ng alaga. Bukod rito, pinakisamahan ng aktor ang lahat ng mga malalapit kay Kimmy. Ayan ang nagustuhan ng lahat. Plus the chemistry at maalaga nito. Ayon nga sa mga komento, sa isang relasyon, tumatagal at nagiging maganda kapag parehas kayo ng mga trip sa buhay. Kaya nga, ang bilis nagkasundo ng KimPau. Hindi man sila parehas ng personality pagdating sa mga hilig nilang gawin, vibes agad. Ayon pa sa isang komento, kapag may mga workout moments sila at mga ibang nadidiscover na hobbies, napapangiti kami sa kilig. I love you, KimPau, ang tamis ng samahan nila, mga fans, kilig na naman.